Nagsalita na nga rin si Coach Tim Cone at sa panayam nga sa kanya tungkol dito kay Justin Brownlee ay may mga nabanggit siyang mahalagang detalye tungkol sa totoong kalagayan ni Justin Brownlee. Wala pa nga yung final na decision ng FIBA na kung saan dito natin malalaman kung gaano nga talaga kahaba yung suspension na ibibigay dito kay Justin Brownlee, at yung mga nauna nga lang na lumabas na 2 years, 3 months at 1 month ay mga espekulasyon lamang at sa FIBA pa rin manggagaling ang totoong hatol nga dito kay Justin Brownlee. Nakalagay rin dito na hindi nga nagkukulang si Justin Brownlee sa legal assistance na binibigay naman ng SMC Group at SBP, kaya naman pwedeng short suspension nga lang ang maibigay dito kay Justin Brownlee. Nabanggit rin ni Coach Tim Cone na posibleng maalis nga ang suspension ni Justin Brownlee kung maganda ang kanilang paliwanag kung bakit nga naging positive si Justin Brownlee sa doping test, at ang unang lumabas nga ay galing ito sa medication ni Justin Brownlee, at kung naibigay naman ng SBP at SMC ang mga papers o ebidensya na kailangan at nagpapatunay na galing nga talaga sa gamot ang substance ay posible nga na walang suspension na magaganap dito kay Justin Brownlee. Maganda-ganda ang katayuan ni Justin Brownlee, lalong-lalo na kung nasa kanila ang katibayan na nagpapatunay na mula nga sa gamot ang substance na nakita kay Justin Brownlee at pwede nila itong makuha mula sa kanyang doktor mismo na nagreseta ng gamot dito kay Justin Brownlee. May bagong import ang Ginebra para mapaghandaan nga ang kanilang sitwasyon dahil posible na may short suspension, kung hindi naman ay long suspension at walang suspension ang hatol nga kay Justin Brownlee. Halos lahat naman ng mga Filipino basketball fans ay gusto na walang suspension ang maibigay nga dito kay Justin Brownlee dahil na rin sa siya nga ang isa sa naging dahilan kung bakit nakuha natin ang gold medal sa Asian Games. Nasabi rin ni Coach Tim Cone na yung spekulasyon ng karamihan ay kaparehas ng kanyang spekulasyon dahil na rin sa pareho naman nating hindi nga alam kung ano ang ibibigay na hatol ng FIBA dito kay Justin Brownlee at FIBA lang talaga ang magbibigay nga ng desisyon na ito. Pero kung maibigay nga ng SBP at SMC Group ang mga pruweba na galing sa medication ni Brownlee ang substance na nakita sa kanyang doping test ay nararapat rin lang na maging patas ang FIBA sa kanilang hatol para dito kay Justin Brownlee. May bagong import ang Ginebra bilang paghahanda na nga rin sa kung ano ang hatol ng FIBA dito kay Justin Brownlee, at para sa atin nga ay parang short suspension ang maibibigay dito kay Justin Brownlee. Para naman sa mga karamihan ng mga Filipino basketball fans ay gusto nga nila na walang suspension sana ang maibigay kay Justin Brownlee dahil na rin sa nagawa niya sa Asian Games para sa Pilipinas. Pero sa nakikita natin ay magbibigay talaga ang FIBA ng suspension dito kay Brownlee dahil na rin sa kung hindi sila magbibigay ng suspension ay mababaliwala ang halaga ng kanilang doping test, kaya naman ang pwedeng maibigay nga dito kay Justin Brownlee ay isang short suspension. Ang isa sa mga players na hinihintay natin sa Japan B-League na si Kai Sotto ay nagiging aktibo na nga ulit sa kanilang ensayo at nagpapakita na ng magandang galaw. Nalalapit na ang araw na kung saan maglalaro na nga siya at lalakas pa ang team ng Hiroshima Dragonflies dahil na rin sa magkakaroon sila ng isang 7-3 na sentro at alam at nakita na natin kung ano ang kayang gawin Ni Kai Sotto sa loob ng paint at kita naman yan sa kanyang mga highlights. May bagong player rin ang Hiroshima Dragonflies sa kanilang team at ito ang bagong naturalized player ng Japan. May laro ngayon ang Hiroshima Dragonflies laban sa Yokohama B Corsairs at titignan natin kung ito na ba ang debut ni Kai Sotto dito sa Japan B-League. Hindi lamang si Kai Sotto ang inaabangan nga dito sa Japan B-League dahil magkakaroon rin ng laro ang team ni Carl Tamayo na Ryukyu Golden Kings laban sa team ng Toyama Grouses naman ni AJ Edu. Bilang mga Gilas players ay maganda-ganda ang Carl Tamayo, AJ Edu, Kai Sotto combo sa 3, 4 at 5 position. Pero sa ngayon ay magkakalaban na muna ang mga ito sa Japan B-League.